Ito po yung processing natin ngayon guys sa C N C router machine. Gagawa po tayo ng box base, wooden box, box base para sa ating plaque. Request po to ng ating client guys na gusto nila yung wood box ang base ng kanilang plaque. Uh, standard size lang po ang gusto nila guys. Uh, meron tayong kasamang acrylic nito guys na five millimeters ang thickness. At saka ito yung base niya. Ayan. Unang ginagawa natin guys. Ito. Ito po yung unang ginagawa natin. Ayan. Yan po siya, yung base sa babaw. Tapos, ibabox natin yan guys. Ito siya, ibabox natin to. Kasama itong mga ginagawa natin sa siding niya. Ito po yung mga pang-siding niya guys. Siding yan. Kagaya ito na yung mga maliliit. Siding din to maliit. Okay, ito yung, ito yung topper niya guys. Ah, ito po yung topper niya sa babaw. Dito rin lagay yung stand ng acrylic. Tapos siding to guys. Ito naman, siding din to para makabuo tayo ng box guys. Ito po ngayon, ginagawa natin, pinaprocess natin yung request ng client natin guys para sa kanilang wooden base na acrylic plaque. Box type po guys. Ito kasi nila yung box. Ah, kasi nakita niya yung post namin sa Ateneo, ah, plaque, mga in order nila, ah, nagustuhan nila yon. At saka Ateneo rin pala ang nag-purchase ngayon sa amin. So ito ngayon guys, tapos na tayo guys no. Ayan. Kunin natin ito ngayon guys ha. Ayan. Kasi yan siya, tapos na to siya guys. Ayan. Ayan.
Ayan. Oh. Ito na yun sa guys. Tile natin yan sa gilid. So, ngayon, proceed naman tayo sa panibagong ano naman, uh, yung toolpaths para sa C N C natin guys, no? So hanggang dito muna kayo guys, no? Have a nice day, happy Sunday's day, at saka uh, happy Mother's Day sa lahat po ng mga inahin dyan.